Patuloy pang dumarami ang mga Pangasinenseng nakikinabang sa TUPAD o tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged or Displaced Workers Program. Ang mga benepisyaryo, kinakailangan lamang magtrabaho ng apat na oras kada araw gaya ng paglilinis sa komunidad. Noong ikadalawamput walo ng Agosto, nakinabang naman dito ang mga residente ng fifth at sixth District sa isinagawang TUPAD payout. Isa sa mga benepisyaryo rito ay si Ninya.
Marami marami pong salamat kasi po nakuha rin po kami sa TUPAD. Maraming, malaking tulong na rin po sa amin. Pambili po ng mga kailangan po sa bahay, pambayad po ng bills, gano'n.
Si Nanay Vilma naman, gagamitin ang kanyang natanggap sa pagbili ng gamot at iba pang pangangailangan sa bahay.
Gusto kong pasalamatan, madam, yung ano dito, yung mayor namin. Si Kwan pa, madam, uh, gobernador.
Naisakatuparan ito sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico the third sa DOLE at iba pang mga L G Us. Ang payout ay personal na sinaksihan ni Governor Ramon V. Guico the third at chairperson ng First Spouses League of Pangasinan, Maan Tuason Guico.
Thank you sa ating mahal na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa pakikipagtulungan po sa ating provincial government para maibaba po ito. Malaki pong amount ito. Kaya lubos-lubusan po ako nagpapasalamat sa ating Presidente Marcos. At uh, ang tulong po natin ay binabalik niya sa lalawigan ng Pangasinan dahil din po sa ibinigay nating pagmamahal sa ating mahal na Pangulo.
Hindi pa rin po kami nagbabago. Kitang-kita niyo naman po, nakakausap niyo kami, nalalapitan niyo kami, at higit sa lahat, na nadarama niyo po ang pagmamalasakit, pagmamahal namin through our service po. Walang halong kaplastikan po yun. Ang kagustuhan lang po namin ay mapabuti ang kalagayan ng bawat Pangasinense.
Dumalo rin sa payout si fifth District Congressman Ramon Guico Junior, Vice Governor Mark Lambino, Board Members John Luis Sison at Chinky Tababa, fifth District Consultant Isong Basco, sixth District Consultant Vicky Saldivar at mga opisyal at kawani ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.